Hi guys, good morning. I-update ko kayo sa lolo kong 92 years old. Ayan, naglilinis siya ng kanilang bakuran, guys. Kasi nakatira sa bahay nila, sila lang dalawa ni lola ko. Ayan. So, yun yung bahay nila, guys. Ayan, si lolo, malakas-lakas pa. Marami na siyang nabunot na damo. Ayan guys, oh, may tanim siyang mga pinya dyan. May mga papaya. Ayan guys, si lolo ko, 92 years old na yan. Masipag pa mag-garden. So, yun siya. Sipag maglinis. Ang bilis niya guys, oh. <laughs> Yan si Lolo. Mas gusto niya na may ginagawa siya, guys, kaysa wala.